Hello, hello, hello mula dito sa Alnes. Nandito ako ngayon sa Alnes. Ayan ang view. Alnes is isang maliit na community dito sa Ålesund, sa Norway. Pero ang ganda ng lugar nila, guys. Ayan, nandito ako sa top ng mountain. Sa baba makita nyo yung Alnes Lighthouse. I-focus natin. Ayan. Yung mataas na yan. Yun ang Alnes Lighthouse. And then, ayun, nandito tayo sa taas at para makaakyat dito, yan ang aking dinaanan. Yun, doon talaga ako galing. Doon nakapark yung sasakyan ko sa baba. Tapos umakyat ako hanggang dito sa taas. Hindi pa tapos ang pag-akyat ko dahil may mahaba pa akong paglalakarin. Ayan. Ito yung mga orange bag na yan, guys. Yan ay mga bato yung laman yan. Dahil dito, inaalagaan nila yung walk, path walk. Ayan. So, nilalagyan nila ng bato para madali makaakyat yung mga tao. Yan, para hindi sila madudulas. So, yun ang aakyatin ko hanggang doon sa taas. Mahaba pa, guys. Tapos may falls yan doon sa taas. Kaya doon ako pupunta. Siyempre, I'm gonna watch my steps. <laughs> Yan, naka-ano tayo. Naka-spike yung ating shoes. And sa baba uli, guys. Ayun, may beach. And then now, maraming nagso-surfing sa baba. Yan, surfing place din yan. Yung dagat na yan. Yan. Yan, dito lang yan sa Alnes, Norway. Ayan. Yun ang magandang komunidad nila, oh. Diba? Super nice. Wala pa ako sa kalahati sa inakyat ko, pero makita mo na ang ganda na ng view, diba? So, how much more pag nandun na talaga ako sa tuktok mamaya konti. Siguro mga 1 hour more to go saka ako ma-reach yung top. So, I have to move. <laughs> Continue walking while I'm vlogging. So, sana nagustuhan nyo to. At least makita nyo rin yung lugar namin dito. Ito ay isa sa mga tourist destination sa mahilig mag-hiking, mag-walking sa taas ng bundok and be with nature. Yan. Ito ang mga pinupuntahan nila. Kasi yung mga European people, guys, talking of European people, mahilig sila sa nature. Hindi sila mahilig sa mga indoors. Once na okay yung weather, labas, bundok. Kaya yung health nila dito, compare sa ating mga Filipinos, mas tumatagal yung buhay nila dahil healthy living sila. Maalaga sila sa sarili. Siyempre may mga problema din mga tao dito. Pero ang kagandahan is marunong sila maghanap ng solusyon na hindi na i-involve yung kapwa nila. And isa sa mga leisure time nila is going outside, be with nature. Instead na ipangapit bahay nila yan at magchika ng kung anong mayroon ang buhay nila, they go out and be with nature. So, sorry pag ang vlog ko na ito ay marinig niyo yung inhale, exhale natin. It means nagwo-work ng mabuti <laughs> yung heart kasi, di ba, naririnig yung paghingal. You're still alive and free. Ayan, 'di ba? Ang ganda talaga niya. Tsaka dun sa kabilang isla. Ayan. Ayan ang mga magagandang tanawin dito sa amin. Kaya mga tao dito walang kakompetensya, walang kaaway, dahil they prefer to be on their own. Hindi nila sinishare yung mga konting problema nila. Sila mismo naghahanap ng solusyon without dragging someone or telling someone or asking someone. Napaka dependent nila. Kaya independent, <laughs> ano ba? Yun, basta. Kaya yan guys, mula dito sa aking, ala, ayun pa oh. Doon pa ako, aakyat pa ako. Mula dito sa Alnes. Ayan, hanggang dito na muna. See you again mamaya sa taas. So, bye-bye na. Bye-bye guys.